Hello, mga abyan! Ari naman si Inday Sally. Ari, gahusay-husay na ko na sa akon nga buhok kay hindi ko na di katulog, mga inday. So, ang isa, guys, gatulog-tulog lang siya kay nami kuno iya nga tulog. So, ako kay hindi ko katulog, ari, nagahusay sang akon nga buhok para nga magdugang pa gid ang akon nga beauty. Ang akon nga kagwapahan, baw. Kagwapahan gid siya, mga inday. Bisan law-ay lang ta bala, mga inday, kung kabalo gid ta mag-alaga sa aton nga itsura, kabalo ta mag-alaga sa aton nga buhok, gapanghusay. So, ari, gapanghusay na ang lola nyo. Kay hindi ko na di katulog, mga inday. Pasensya na kamo, adlaw ni siya, pero dulom. Tungod kay hindi ko pwede kapasiga sang suga, tungod nagatulog ang isa. Ti kung adlaw ni siya, supposed to be adlaw ni siya, mga inday. So, bali mga 2 PM ni siya. Dulom siya sa sulod tungod kay wala ko siya ginpasiga ang suga. Kay nagatulog si Mike. So, ari, nagbangon ko kay hindi ko katulog. So, ari, oh, nagkaon ko sang binangkal. Let's eat, mga inday. Makaon ta sang binangkal. Baw kanamit-namit sang binangkal nga tinapay. Daw gingutom ko, so hambal ko hindi man ko katulog, so makaon na lang ko sang tinapay nga binangkal. Ari, hindi pa ko kakontento sang akon nga pahuway nga ligid, ligid tapos live. Ginpatong ko pa ang akon, gintungtong ko ang akon nga duwa ka tuhod, ang akon duwa ka tiil sa bangko. Ara, gin-down ko na ang isa kay mainom si Inday nyo Sally sang tubig. Tubig lang ta danay, mga inday, ah. Tubig lang ta danay sa aton subong nga pares sa aton nga binangkal nga tinapay. Ara, nagainom si Inday nyo Sally, mga inday, sang tubig kay kanamit sang akon nga tinapay nga binangkal, mga inday. Kay siling ko, hindi gid ko ya katulog ya haw. Kay ang isa ya gahuragok na na di, grabe, adlaw gab-i ya, huragok lang na siya. Way na siya pakialam. Bahala kamo da hindi kamo katulog, basta ako ya mahuragok ko diya nga mahuragok. Ara na, mga inday, kaon ta, mga inday. Ginpali ko naman ang akon duwa ka tiil sa bangko, kay siling ko, kakapoy gali kabudlay kung tigulang ka na, kay daw permi na lang gid nagasakit ang imo nga tuhod. Permi lang gakapoy, nga hindi ka kaintindi nga ano ang ginabatyag ko sini. Na kung sa bagay, wala naman ko tani ga-duty, pero nabatyagan ko gid nga nagakatigulang na gid ko kay permi nagasakit ang akon nga mga tiil, ang akon nga mga tuhod. Siguro sa akon man ni nga jogging kada aga. Kay naga-jogging kami permi ni Mike kada aga. So, sa amon nga walking-walking gid ni guro kun ngaa nga permi nagasakit ang akon nga, ano, nga kalawasan, labi na gid ang akon nga tuhod kag ang akon nga Nga mga batiis kag tiil. Ari, mga inday, samtang nagakaon ko, daw may kadalom gid sang akon nga ginapinsar. Daw kadalom gid, mga inday. So, kaon ta. Kaon ta, mga inday, sang aton nga, ano, sang tinapay. Sagay ko balikid sa isa, mga inday, kay siling ko hamuok ang iya tulog. So, ginabalikid ko siya kay man kung diutay lang na nga lagapok, gabugtaw na siya, kapin pa kung mabatian niya na nga gatimpla na ko kape, dasig na siya, mga inday, magbugtaw, basta banta niya nga kape na kay mainom naman siya sang kape. Kape is life, mga inday, pareho gid kami sina nga duwa, adik kami sa kape. So, bisan ano pa na nga huragok ya, pag mabatian niya na nga galagatik na ang akon nga tasa, hingagaw gid na sa, mga inday, sang bangon, makibot na lang ko na nga, "Ala, bugtaw ka na, daw gahuragok ka pa man kagina." So, sige, amo lang na ang amon bi kalipayan, mga inday, ang mag-inom sang kape kada aga kag kada hapon. Ang amon, supposed to be, ang amon nga pangape subong, mga inday, aga kag hapon na, kay kaboring man to bi sa apartment. Wala gid kami sang kalingawan diri sa apartment, mga inday. Wala gid kami kalingawan, kaon, tulog, live, tapos live sa YouTube, tulog naman. So, lain kung ato kami sa balay, mga inday, kay ngaa, ara ang akon mga kabataan, kag pwede kami to kagwa-gwa, kag kapin pa ako excited na gid ko subong, mga inday, nagpapanday ko sang piggery, mababoy-baboy ko, at least hindi na kami maboring kung samtang tapos live or naga-live ko, pwede gid ko to nga mapakaon sa baboy, mag-ano sang tai, magtinlo sang tangkal. So, ari, mga inday ko, wala gid ko gyapon, nagamala na ang laway ko sang istorya di, mga inday, pero waay pa gid ko gyapon katapos kaon sang binangkal. Sige lang gid ko gyapon kaon sang binangkal. Ara, nagakaon ko sang binangkal, ara, nagbugtaw na siya, mga inday. Nag-agda na ko sa iya nga makaon, nagdaho na ko sang ano, tubig sa iya. Kay dasig lang na siya daan manilag, inday, mga inday, kung nagaano ko, kung basi nga nagatimpla naman ko liwat sang kape. <laughs> Mga inday, kaon ta sang tinapay, ari, ikatatlo ko na ni nga kaon tinapay nga binangkal, mga inday. So, kaon lang nga kaon, ah. Bisan wala lang ta bala kwarta, mga inday, kung busog lang ang tiyan ta sang tinapay. Sa dason, mga inday, pakitaon ta kamo bala, mga inday, sang akon nga hataw. Masaot ko nga naga-bikini ko para magsikat man ko sa akon nga reels kag sa akon nga YouTube. Masaot ako nga naga-bikini. Oy, nagahilamon nga naga-bikini ako, mga inday, para nga magsikat ko. Ara, mga inday, oh, nagkuha na ko sang tubig. Ginkulang ang akon nga tubig, mga inday, sa akon nga binangkal, baw. Kanamit bi sang binangkal, sige lang ko ka inom sang tubig kay kanamit sang binangkal, mga inday. So, mga inday, kamo, nanamian man kamo, mga inday, sang binangkal? Akon paborito ko gid niya mga binangkal. Kag sa akon subong gali, update ta gid kamo sa akon nga kabuhi, mga inday. Medyo happy nga medyo sad man kung kis-a, pero wala gid ko nagadula untat sa pagpangamuyo sa Ginoo nga i-guide niya lang gid kami permi sa akon nga mga bata, kaupod sa kay Mike, nga ang amon nga mga handom kag mga plano namon sa kabuhi, updan gid ni Lord, nga padayon niya gid kami i-bless, padayon niya gid kami, mga inday, nga i-guide, nga ipalayo kami sa mga sakit. Ari, o, sige na ko kadaho sa iya sang tinapay kay nakita ko siya nga nagbugtaw na siya, mga inday. So, mga inday, kaon ta liwat. Pila na ni kabilog ang naubos ko nga tinapay, mga inday man. Daw damo na gid, medyo damo na gid subong ang naano, naubos ko nga tinapay. Padayon lang gid, mga inday, sa pag-support sa akon nga mga vlog kay bisan paano, mga inday, amo gid na ang akon nga ginaano permi sa Ginoo nga bisan kung mag-ano ko, magsikat ko diri sa akon nga reels, magsikat ko sa akon nga YouTube, makabaton ko sang dako nga sweldo, hindi lang para sa akon, hindi lang para sa mga bata ko, hindi lang para sa mga utod ko. Gusto ko gid, mga inday, handom kag dumot ko gid nga makabulig ko sa akon nga mga pamilya kag sa akon man mismo nga mga bata, ilabi na gid sa iban nga tawo man nga nagakinahanglan sang bulig.
Kis-a nagapungko lang ko na kag subong gakaon ko, pero nagalagaw ina ang akon nga paminsaron kay hambal ko san-o pa ko ni magmanggaranon man, nga gusto ko na gid makabulig sa akon isigkapareho kag sa akon nga pamilya nga nagakinahanglan sang bulig. Ara na si Mike, guys, nagpasiga na siya sang suga. Bugtaw na siya. Ti gin-offeran ko na di siya kung gusto niya mag-inom sang kape. Kay hambal ko, gusto mo magkaon sang tinapay, timplahan ta ka kape. So, hambal niya na da, nagsabat siya sa akon na hindi lang kuno, dali lang, karon lang gid. So, makaon na da siya sang ano, sang iya nga tinapay. Kay daw mga 3 PM na ni subong sang kahapunanon. So, ara na, mga inday, makaon man siya sang tinapay. So, kanami sang iya nga smile tungod kay nami man ang iya nga tulog, nakahuragok na siya. Ara na, nagtindog na ko, guys. Mapatimpla na ni siya guro sang kape. Ara na, nagkuha na ko sang heater kay initan ko na siya kag, <coughs> sorry guys nga nag-ubo ko. Initan ko na siya tungod kay nag-offer ko sa iya nga mainom siya sang kape. So, mainom na ni siya sang kape, mga inday. So, amo lang na ang iya kalipayan, mag-inom sang kape. Ara na, mga inday, timplahan ko na siya sang kape kay mainom siya, ipares sa iya nga tinapay. Ang amon nga kape gali, ano lang ni siya, plain. Nescafe original, hindi ni siya 3 in 1. Bali plain lang ni siya, bali ginalaktan ko lang, mga inday, sang ano, ginalaktan ko lang sang Coffee Mate kag para nga nanaman siya, hindi siling nga ano, puro-puro lang kay kalain man kung ipuro lang, mga inday. Ara o, ginakagat-kagat ko lang kay wala sang gunting, wala sang scissor. So, gindugangan ko kay paubos na to kagina ang ginbutang ko sa tasa. So, gindugangan ko diutay. Ara, ginbutangan ko lang clip para hindi siya maano, hindi siya maula. Kag butangan ko na subong sang sugar, sugar, add sugar, guys. Sugar para nga masaboroso ang aton nga kape. Sugar.
Ara na guys, may Coffee Mate na. Ang amon nga Coffee Mate, supposed to be gagmay ini siya. Ang akon nabakal, duwa ni ka dosena ang ginbakal ko. So, kada timpla, gina-idea ko para nanam gid siya, duwa ni ka bilog nga gagmay nga Coffee Mate ang akon ginabutang. Duwa ka bilog nga gagmay lang. Tipunon ta gid aton mga basura, mga inday. Hindi pwede nga ikalat-kalat ta lang ang mga plastic para nga hindi man ta ayawan paninlo, mga inday. Kamo, mga inday, mahilig man kamo mag-inom sang kape? Ako ya, mahilig gid ko ya mag-inom sang kape. Pero hambal ko kay Mike, hindi lang ko danay mag-inom kape. It's because nga basi hindi ko katulog sa gab-i. So, siya lang na di nag-inom kape, nagtubig lang ko danay. So, kis-a may time gid na nga daw kanami sang modo ko. So, gainom ko na siya kape aga kag hapon, pero may time gid nga daw hindi gid okay. So, wala ko na sige inom kape, mga inday, kay siling ko kung mag-inom ko liwat, kabudlay na. Ara, mga inday, oh, nag-ano ko, nagtimpla na ko sang kape ni Mike. Thank you gid gali, mga inday, sa inyo nga suporta. Please like and subscribe. At sa ano naman, sa akon naman nga reels, paki-ano na lang guys, paki-follow na lang para sa ano, sa aton tanan nga ano, nga mga pigado, magbinuligay lang ta, mga guys. Buligay lang ta. Thank you for watching. God bless you all, guys. Thank you, thank you. Maraming salamat sa inyong lahat. Thank you. God bless. Thank you, thank you, thank you.